Tuwing ikatatlong linggo ng buwan ng Mayo, ipinagdiriwang ng Barangay Bunguran, Oas, Albay ang fiesta ni Amang San Roque. Libo-libong deboto ang sumasama sa taunang fluvial procession. Lahat ay sumisigaw ng "Viva San Roque, Viva Ama!" Tanda ng kanilang pananalig at pananampalataya. Halos hindi mahulugang karayom ang Ilog Kabilugan. Hindi rin magkamayaw ang mga namamanata. Ngunit sino nga ba si Amang San Roque? Ayon sa kasaysayan, siya ay anak ng gobernador ng Montpellier, France na isinilang noong 1205. Noong siya ay sinilang ay nakita sa kanyang dibdib ang isang balat na kulay pula na hugis krus. Nang siya'y maulila ay nagtungo siya sa Rome upang doon ipamahagi ang kanilang kayamanan sa mahihirap. Nagpanggap din siyang pulubing manlalakbay. Nang makarating sa Acquapendente ay nagkaroon doon ng salot at marami siyang tinulungang gumaling sa pamamagitan ng pagkukros sa mga may sakit. Sinubok siya ng Diyos, nahawa siya sa sakit at ipinatapon sa gubat. At doon ay inalagaan siya ng isang aso. Nang magbalik siya sa Montpellier, napagbintangan siyang espiya, kung saan siya ay dinakip at ikinulong ng 5 taon. Namatay si San Roque sa bilangguan noong Agosto 16, 1337. Tanyag na patron si Amang San Roque ng may mga sakit at laban sa salot. Kaya naman, si Amang San Roque ng Oas, Albay ay dinarayo ng mga debotong may mga sakit. Dahil ito ay milagrosong nakakapagpagaling umano ng karamdaman sa pamamagitan ng pamamanata. Isa ang mag-inang sina Josette at Daisy Raton sa mga namamanata at napapagaling umano ni Amang San Roque.
Kwento ni Daisy, taong 1992 noong ipinanganak niya si Gisette. Maliit kumpara sa ibang sanggol si Gisette noon. Tanda na pala iyon ng pagkakaroon ni Gisette ng sakit sa puso na hindi agad nalaman ng kanyang mga magulang.
More than one month na siya, nagtataka ko kung bakit hindi nag-ano yung mga ano niya, kat anong mga laman niya. Yung hindi, parang hindi siya tumataba, hindi lumalaki. Tapos, pinaano namin sa mga ano, doktor, pina-check upan. Ilang ano namin, wala parang hindi ma-detect yung sakit niya. Then, dinala namin sa Polangui kay Dr. Espinas, buhay pa noon. Siya ang nakadetect. Sabi, may butas nga ang puso ng anak mo, sabi ng doktor. Eh, pa-check up nyo yan sa Philippine Heart Center. Di ano, dinala namin sa Philippine Heart Center. First day namin doon sa Heart Center, sinalinan siya ng dugo. Nag-under medication kaagad siya.
Hindi rin biro ang pinagdaanan ng kanyang ama't ina noon dahil pabalik-balik umano sila ng Maynila.
Almost a year, pabalik-balik kami. Nakikituloy lang kami sa pinsan ng asawa ko. Halimbawa, uuwi kami sa Bicol. Halimbawa, in-schedulean kami. O next month, babalik kayo dito. May schedule siyang ano, check up. Uuwi muna kami dito sa Bicol. O, tapos pag ano, ano na naman niya, babalik na naman kami.
3 taon umano silang nagtsatsaga sa Maynila hanggang sa naisipan ni Daisy na ipapanata ang kalagayan ni Gisette kay Amang San Roque noong 1994.
Basta ba, ano, nagkasakit siya, araw-araw inaano ko na siya dito kay Ama. One time kasi nang pinapainom ko pa siya ng gamot niya, gabi nun, after, panggabi na after dinner, pinapainom ko siya ng gamot, ang PP tablets niya. Sabi niya, "Mama, ayoko nang uminom. Kasi ginamot na ngaya ako ni Ama." After 2 days, to be sure, dinala ko siya. Hindi ko na talaga siya napilit uminom ng gamot noon, ng gabi yun. Dinala ko siya sa Bicol Heart Center. Sabi ng doktor, "Bakit hindi niyo pa yan pinopera?" Then, sabi ko sa doktor, "Dok, kung i-assure niyo kako sa akin na makakasurvive ang mga anak ko after the operation, why not? I-ano ko yan, i-strive ko yan na maoperahan kahit anong gagawin ko, maoperahan lang. Pero kung hindi sure, hindi ko naman yan papagalaw," sabi ko. "Mas maigi ngaya i-to the echo ngaya natin," sabi ng dok. Di, dagdaan kami sa, prepare ngaya kayo ng pera. More than 3,000 yata yun. Then, Sabi ko, "Dok, sige po," pinaano namin. Tagal nag-ano, mag-ano ng doktor, ng pagkaano ng 2D echo. Sabi ng doktor, wala na naman anya yung ano, yung butas yung ano niya, yung puso niya. Wala na nga yung butas. Tapos hindi na siya noon binigyan ng reseta ng gamot, hindi na, wala. No more medication. Tapos vitamins na lang. Tumayo balahibo ko noon kasi naalala ko yung sinabi nito, ginamot na siya ni Ama.
Matapos ang kanilang ginawang pamamanata kay Amang San Roque, ay milagrong gumaling ang sakit ng kanyang anak. Dahil dito ay mas lalo pang tumindi ang kanyang pananampalataya kay Amang San Roque.
Until now, namamanata pa ako. Every Sunday, I make it a point na kailangan magsindi ako ng kandila. Kaya mapapasok ako dito, magpe-pray, magpapasalamat.
Dahil sa milagrong ibinigay sa kanila ni Amang San Roque, ay nagtatrabaho na ngayon bilang barangay secretary ang kanyang anak.
Nung baby daw po ako, talagang mahina. Mahina ang katawan ko. Maliit. Kung sa normal na batang sinilang noon hanggang sa lumalaki, maliit talaga ako. Hindi yung katulad ng mabilis tumakbo na, nakakapaglakad. Noon kada konting galaw ko lang daw, madadapa. Ito nga yung lagi akong may bukol. Hindi malalim tong nandito ko. Ayan o. Mahina kasi ang tuhod ko noon. Konting galaw, nadadapa, konting hakbang. Kaya nga daw sabi nila na matagal ako nakapaglakad ng normal.
Dahil sa napagaling ni Amang San Roque si Josette, mas tumindi umano ang pananampalataya niya dito. Si Amang San Roque ang nagiging sandigan niya sa tuwing may problema at nanghihina ang kalooban niya. Kay Amang San Roque din daw siya humihingi ng patnubay at gabay sa araw-araw.
Ako simulat sapul pa naman nung simulang mapagaling ako, hindi talaga ako nakakalimot. Along malapit lang ang bahay namin, dito sa chapel. Yung kada fiesta talaga magjo-join ako sa fluvial procession, nagsisindi ng kandila, every Sunday kapag may okasyon dito, kahit kung ano naman, kahit ordinary days. Ako madalas ko talagang ipag-pray na kahit ganito na ako kalaki, kahit ano, yung gabayan pa rin ako na sana huwag nang bumalik yung sakit, na hindi na maulit. Tsaka sana tuloy-tuloy na maging malusog na din.
Ang regalong pangalawang buhay kay Gisette ay naging instrumento para siya ay makapagtrabaho upang makabigay suporta sa kanyang mga magulang.
Ngayon, okay na okay na po ako. Nakapagtrabaho na ako sa labas. Ngayon, nagtrabaho ako sa barangay nga for 6 years na ngayon.
Hindi lang sobra, kundi lubos-lubos ang pasasalamat ni Gisette dahil sa murang edad noon ay napagaling siya ni Amang San Roque. Hindi na rin siya ang dating batang may sakit, maliit at patpatin.
Kumbaga, utang na buhay ko to. Kasi yung sabi ni Mama na hindi ako mabubuhay ng matagal. Thankful ako, sobra. Na isa siya sa nagpagaling sa akin. Siya talaga, hanggang ngayon siyang kinakapitan ko. Bukod sa family. Hanggang ngayon, buhay pa rin ako. Malakas, normal lang namumuhay. Kayang-kaya nang gawin, kahit ano. Thankful ako. Araw-araw pinagdadasal ko na sana mas mahaba pa, mas matagal pa. Kasi mas marami pa akong pangarap. Gusto ko rin maranasan yung nararanasan ng iba.
Isa lamang si Gisette sa mga napagaling umano ni Amang San Roque. Isa lang din sila sa patunay na kapag buo ang iyong pananampalataya ay diringgin ang lahat ng kahilingan.
Isa ako sa proof na isa sa napagaling. Marami talagang dadayo kasi milagroso. Talagang gagaling at gagaling ka. Kaya hindi naman nakakapagtaka kung bakit marami talagang dadayo. Lalo na yung pag-fluvial procession, marami, sobrang dami. Yung lahat na katabi namin pong barangay, ang Barangay Rizal, Calzada, Sentro Poblacion, Ubaliw, Talungog, Mayaw, lahat yan. Ilawer Norte, Ilawer Sur na malapit sa simbahan. Lahat yan dumadayo po rito.
Ayon sa kasaysayan ni Amang San Roque, nang siya ay malapit ng bawian ng buhay, ay hiniling niya na dalawin siya ng isang pari upang tanggapin ang mga huling sakramento. Pagpasok ng pari sa kanyang selda, ay napansin nito ang isang liwanag na mistulang pumapalibot kay Amang San Roque, tanda ng kanyang kabanalan. Nang dumating na ang araw ng kamatayan ni Amang San Roque, ay may isang tabla na natagpuan sa kanyang ulnan. At dito ay may nakasulat na ang sinumang abutin ng salot at tumawag sa aking aliping si Roque ay ipag-aadya ko alang-alang sa kanya. Taon-taon ay dito sa ilog ng Kabilugan idinaraos ang taunang fluvial procession ni Amang San Roque. Magsisimula ang fluvial procession sa Barangay Bunguran at magtatapos sa tulay ng Barangay Centro Poblacion. Kapag araw umano ng prosesyon, ay kalmado ang tubig, tanda ng pagsabay ng panahon sa pagpuri at pakikiisa sa pagdiwang ng fiesta ni Amang San Roque. Tuwing fiesta ni Amang San Roque o kahit simpleng araw, ang tindahan ng kandila ni Aling Bella Ratun ay sadya ring pinagpapala. Nagsimula siya sa pagtitinda ng kandila simula pa noong 1977. Dito na rin daw niya napagtapos sa pag-aaral ang kanyang mga anak.
Medyo nakatabang man ini sakong pagtiritinda. Napatapos ko man so aki ko as a nurse.
Ayon naman kay Reverend Father Herbert Canar ng Saint Michael the Archangel Parish, ang pananalig sa mga santo ay ekspresyon umano ng malalim na pananampalataya at debosyon.
These are expressions of a deep faith and devotion. Okay. Ang mga milagro na nangyayari o na pig-attest kang mga tao, it's a confirmation of their faith and their belief and their devotion. Okay.
So, actually, kung ang tama na pagsabi kayan gayod, iyo na ako naka-receive ning milagro hali sa Diyos dahil sa pamibi o intercession kaining santong padaba ko o ning santo na pinagdidebosyonan ko. So, when we pray to them in an act of devotion, sinda ang nagbo-boost kang prayer ta na makaabot sa mahal na Diyos. So, sinda ang, sabi ngani, nag-amplify kang prayers ta, tanganing maging sagrado sa atubangan kang mahal na Diyos ang pangadi ta. So, we call it the intercessory prayer.
Kaya ngayong Semana Santa, hinihikayat ni Father Herbert Canar ang lahat ng magnilay at umpisahan ang pagiging mabuting Kristiyano.
Kung gusto ta talaga na makuha ang espiritu kang Holy Week, at least makauro-albanse kitang dikit sa pagiging marahay na Kristiyano. Dikit lang, bako di man, di ta man kaipuhan sa pinaka. So, ta bako may automatic yan. Padikit-dikit lang. Siyempre, siguro sarong bisyon na sabihin tang ipangako ta na bayaan ta, asin sarong virtue na gusto tang i-practice. Ang pinakasentro kang Holy Week, bako man so prosesyon so Biyernes Santo, kundi so Easter Sunday. So pagbago ta kang panuga ta bilang Kristiyano, so paglight ta kang candle, at we are holding the light of Christ, we have to follow this light, that this light is the light of our path. Ang journey kang Holy Week is the journey from darkness to light. Nagiging holy siya dahil sa may panibagong buhay na titao sato.
Ngayong Semana Santa, maraming mga Pilipino ang aktibong nagpapakita ng kanilang debosyon at pananampalataya sa pamamagitan ng pagsasagawa ng iba't ibang relihiyosong gawain. Sa kabuuan, ang Semana Santa ay isang mahalagang panahon para sa mga Pilipino upang ipakita ang kanilang debosyon at pananampalataya, pati na rin ang pagpapahalaga sa pagiging malapit sa Diyos at sa kanilang kapwa.